Mula Antipolo po, 3 araw pa lang po kami kasi.
3 araw pa lang ngayon. Tapos, pupunta kayo ng Daet, mga 3 to 4 weeks ang biyahe nyo.
Opo.
Gamit lang to.
Unang-una po, nagdadasal ako sa Panginoon. At pangalawa po sa kanya, yung pagtitiis niya po sa paghihirap namin ng ganito, eh hindi niya pa rin po ako iniiwanan kahit anong nangyayari. Saka naman po, kaya po ako nagkakalakas na lang ng loob ng dahil din po sa asawa ko.
Kaya ano, gaano mo kamahal yung asawa mo, kuya?
Sobra po, sobra sa pagmamahal.
Ikaw naman ate, gaano mo kamahal yung asawa mo? Sana maging baon nyo sa paglalakbay nyo ate patungong Daet, kuya, para sa inyo.
Siya po kasi yung ano, oh, siya po ang lahat po ng kinikita ko sa kanya po.
Sa kanya ko ibigay. Ang bait ni kuya. Ate, oh, sa'yo ko daw ibigay. Baunin nyo yung mag-asawa ha, para may pangkain kayo. Mag-iingat kayo sa biyahe.
Pwede po akong mag-ano.
Napakaswerte mo sa asawa mo ate, napakabuti ng puso niya, no? Ay mga kababayan, no, may napansin tayo dito na ano, hindi ko alam kung anong tawag dito, no, kariton, no? Ashley, tawagin mo si kuya. Tawagin mo. Yung si kuya, oh. Tara Ashley, ikaw sabi natin si kuya. Ayan nilang kuya.
Hello po.
Napano po si ate kuya?
Ano po siya, nang nakakalakad naman po siya. Sa layo baga po ng nilalakad namin, ano na siya, yung mga binti niya, masakit na, sumakit na masyado.
Bali saan ang punta niyo kuya?
Pabicol kami, uuwi kami ng Daet, babalik na kami.
Pabicol kayo, Daet.
O, galing po kami ng ano, pinuntahan ko yung anak ko doon sa Bulacan, eh hindi ko nakita, dumaan pa kami ng Antipolo.
Ba't po napunta sa Bulacan yung mga anak niyo ya?
Nandun po kasi siya nagtatrabaho yung isa kong anak na lalaki, si Patrick.
Ilan po ang anak niyo na nasa Bulacan?
Isa lang na lang po, kasi yung iba kong anak nandun naman sa Bicol.
Bakit niyo naman naisipan puntahan kuya yung anak niyo?
Kasi po ano, wala na talaga kaming bahay, ano. Na-demolish kasi ako doon sa Antipolo.
O tapos,
Tapos nung nagka-pandemic na po, kaya ano ang ano namin, buhay.
bali ang bahay niyo talaga sa Antipolo.
Oo, doon pa po ako butante.
Tapos, gumawa ka ng ganito para mapuntahan mo yung anak mo sa Bulacan.
Oo. Opo. Oo.
Ito rin yung ginamit nyo.
Iba na po yun, medyo mababa po yun. Medyo maliit-liit kaya ginawa ko po ito ng bago. Para pinalaki ko, para komportable siya sa pag ano niya, pag higa niya. Kasi yun una kong dinalang karito. Ganito din po, pero medyo maliit siya.
Tingnan nyo mga kababayan, no? Ito yung gagamitin nila, no? Pauwi daw sila ng Daet. Kuya, saan kayo sa Daet, kuya?
Sa Barangay Magang,
Napakalayo ng kuya. Dito tayo ngayon sa ano, San Pedro Laguna, no? Tapos biyaheng Daet kayo. Bali ilang araw niyong ano yung babaybayin kuya ang ano, padait.
Oh. Siguro po, may dala-dala po kami ng kariton, mga mahigit po siguro magkaabot na 3 linggo, kulang-kulang 3 linggo.
Ah, 4 or 3 linggo?
Ganun po.
Grabe, napakatagal kuya kasi napakalayo po ng Daet.
Oo, oo nga po eh, masakit na kasi ang binti ko eh. Oh.
Oh.
<laughs> Tinalian ko na nga po at nananakit na yung mga tuhod ko.
Kawawa naman si kuya. Bali talagang tinutulak mo lang siya kuya.
Oo.
Oh. Minsan si ate nagtutulak din itong ano.
Ay, hindi po talaga niya kaya magtulak gawa ng ano.
Ah, talagang sinasakay mo lang siya.
Mahina po yung katawan niya.
Kausapin ko saglit si ate kuya.
Nagkakaano.
Hello ate.
Oo.
Ano, kamusta? Masakit na daw yung paa mo, kaya sumakay ka muna dyan.
Opo. Ano po pati ako, inuubo po.
Ay, naubo ka. Grabe yung sakripisyo nyo ate.
Salamat po.
Makarating lang kayo sa Daet.
Opo.
Oh, ano ba ang bahay niyo sa Daet doon? May matitirahan naman kayo na maayos sa Daet?
Meron naman po, sa kapatid niya po.
Pero ilan ang anak nyo?
Wala po kaming anak.
Wala kayong anak ni kuya. Eh, yung hinahanap niyang anak,
Ako lang. Ano, nasa ano po, may anak po ako sa ano.
may anak siya sa una.
Saka ako rin po.
O, asan yung mga anak mo?
Ang anak ko po nasa mama ko po.
Mama mo. Pero saan kayo nagkakilala ni kuya?
Sa ano po, sa Antipolo.
Ah, sa Antipolo.
Po.
Pero matagal na kayo nagsasama, ate?
Bago pa lang po.
Ah, bago pa lang. Oh, ano naman naisipan mo at ano? Nakisama ka kay kuya.
Ay, wala lang po, wala po kasing nag-ano po sa kanya, nag-aalaga. Simula po aksidente.
Na-aksidente ka?
Siya po.
Ah, simula nang na-aksidente siya, wala na nag-aalaga sa kanya.
Ako po nag-alaga po sa kanya.
Kaya parang nahulog yung loob mo kay kuya. Grabe no, kakaiba rin pala yung kwento ng buhay nyo. Bali, bago lang pala kayo. Oh, ay ang mga yan, ayan yung mga gamit nyo lang talaga, mga damit. Oh, grabe ang hirap. Ilang araw na kayong nag-ano be, nagbabiyahe na ganito?
Ilang araw na ba tayo nag-ano?
Ilang araw na kayo kuya?
Simula nung ano, simula ng adjust ng October.
October 10 pa kayo nag ano?
Oo, yung po pumunta rito. Nung nakakarito.
Hindi, mula Antipolo, October 10 kayo nag-start.
Ay, hindi po. Nung mula Antipolo po, 3 araw pa lang po kami kasi.
3 araw pa lang ngayon. Tapos, pupunta kayo ng Daet, mga 3 to 4 weeks ang biyahe nyo.
Opo.
Gamit lang to. Ano po ito kuya talagang sinadya nyong gawin?
Sinadya ko po talaga itong gawin kasi wala nga po kaming ano, budget na ipapamasahe namin at wala po talaga ng ano. Kaya nga po sinadya ko ito sa pagtutulak ng kariton para po siya ay komportable sa pag ano, sa papahinga po namin kung sa ano ng mga barangay o malapit sa barangay o kaya sa mga gasoline station.
Makakapagpahinga po kami agad kasi hindi kariton po kami matutulugan.
Ah, bali kapag ka nakakaramdam na kayo ng pagod at antok, kuya, tumitigil muna kayo sa mga gasolinahan.
Pagod. Opo.
Tapos doon kayo nagpapahinga. Mga ilang oras naman kayong nagpapahinga?
Magsagabi po si Hermano na. Umaga na po kami umalis, alas 4 naglalakad na po kami.
Bali, ano talagang pag nagpahinga kayo, inaano nyo naman yung ano nyo, talagang sinusulit nyo naman yung pahinga. Para pag kinabukasan, may panibagong lakas na naman kayo para itulak tong kariton.
Opo, talaga ano na. Diyan po kami nagpahinga kanina tanghali, kaya sobrang init at sakit. Diyan po sa may tulay ng ano ng San Pedro. Diyan po kami ano, kanina lang po kami nag-umpisa na naman maglakad at ano na, medyo malamig na.
Pero buti, kuya, nakisama sa'yo si ate. Kahit sobrang hirap ng buhay nyo.
Sa ano po naman kasi, papasalamat nga ako dyan sa kanya nung magkita kami ng pandemic. Hindi na kasi ako, dati kasi akong foreman ng construction.
Opo.
Nung ma-aksidente kasi ako, nagkaano ko sa ulo.
Mm-mm.
Tanging malakas lang ang resistensya ko, gawa ng ano kasi wala akong bisyo sa ano.
Tapos,
Nag-picture ako sa ulo, nga ako.
tapos inalagaan kayo ni ate.
Kasi may butas ako sa ulo dito. Ayan yung ano ko.
Opo. Ano raw si kuya dati na ate.
So, ayan yung nabutas na gawa ng ano ko.
Grabe talaga kuya ang ano no, ang hiwaga ng pag-ibig no.
Opo.
Kahit ano, basta talagang ano ka ng pag-ibig, talagang walang makakahadlang kahit ano ka man, kahit sino ka man, kahit ano ka pa, di ba?
Opo.
Kahit ano pang estado ng buhay mo, basta tinamaan ka ng pagmamahal, talagang ano no, walang makakapigil. Pero paano mo inaano kuya, paano mo napaglalabanan yung buhay nyo na ganito? Tulad niyan sa hirap ng pinagdadaanan nyo na babiyahe kayo na padait na ganito lang yung dala-dala nyo.
Unang-una po, nagdadasal ako sa Panginoon. At pangalawa po sa kanya, yung pagtitiis niya po sa paghihirap namin ng ganito, ay hindi niya pa rin po ako iniiwanan kahit anong nangyayari. Saka naman po, kaya po ako nagkakalakas na lang ng loob ng dahil din po sa asawa ko.
Kaya nga no, gaano mo kamahal yung asawa mo kuya?
Sobra po, sobra sa pagmamahal.
Nakakatuwa naman kayo no, kahit na hirap yung pinagdadaanan nyo, marating nyo lang yung lugar kung saan kayo papunta, talagang andyan kayong dalawa na kasama kayo sa hirap at ginhawa. No kuya, walang nakakapigil, basta pagmamahal talaga yung umiiral no.
Kaya,
Si ate no, ikaw naman ate, gaano mo kamahal yung asawa mo?
Ganon din po.
Oh, tingnan mo, kahit nahihirapan siya, makita lang niya na maayos ka. Kahit na siya na lang yung mahirapan, basta ikaw nasa maayos na ano, ginagawa niya lahat para sa'yo, no? Ano bang gusto mong sabihin kay kuya sa asawa mo? May gusto ka ba sa kanyang sabihin?
ano ba insan?
May pagpasalamat dahil sa sakripisyo niya para sa'yo.
Ano lang sa Maynila po.
Maraming salamat sa ano sa pag-aalaga at sa pagmamahal mo.
Kahit po nahirapan na po kami.
Kaya nga, ang pag-ibig talaga, pag yun ang umiral, no ate, walang makakahadlang. Sana mas tumagal pa yung pagmamahalan nyo habang buhay kayo magsama na punong-puno ng pagmamahal, no?
Naghahanap din kami sa dadaanan doon. Eh, ma-caretaker
Kasi,
Nanakawan pa nga po ko ng ano, mga damit.
saan?
Yun po sa may tinulugan po namin. Naubos po yung mga damit ko.
Grabe no, napakalayo ng ano. Tapos niwan pa kayo.
Opo, yun po ay sa bag na ano.
Ano, hindi na siya masyado makalakad gawa na sa layo na
Kumain na ba kayo ate?
Kanina po.
Anong kinain nyo?
Kanin po.
Ha?
Kanin.
Kanin? Kuya, buti may budget kayo na pangkain.
Ay, wala, kami po talaga ay wala po talaga kabara budget. Eh, marami naman pong nag-aabot-abot sa amin ng ano, mga tao pong mabubuti ang kalooban.
Oh.
Nakikita po yung sitwasyon namin kahit nga po wala kami kano-ano. Pinabutan po kami ng mga bigas, kahit tayo kami.
Grabe ang layo eh. Sayang kasi hindi pa kami babiyahe pa Bicol, kuya. Taga Bicol din kami. Kaya lang hindi pa kami babiyahe.
Siya po.
Oh. Pero buti kinakaya mo kuya, napakalayo nun. At bilib ako sa'yo dahil
Marami pong ano, dati po binigyan na din kami ng ano, ng padyak nun, nabudol pa po yung padyak namin.
oh, grabe no, napakalayo. At bilib ako sa'yo kuya dahil sa pagmamahal mo, nagagawa mo magtiis, magtiyaga. Lahat ng ano talagang pagtitiis ginagawa mo para sa pamilya mo, sa asawa mo, no. At ngayon kuya, may papabot ako sa inyo. Maliit lang to. Pero sana maging baon nyo sa paglalakbay nyo ate patungong Daet. Kuya, para sa inyo.
Siya po kasi yung ano, oh, siya po ang lahat po ng kinikita ko sa kanya po.
Sa kanya ko ibigay. Ang bait ni kuya. Ate, oh, sa'yo ko daw ibigay. Baunin nyo yung mag-asawa ha, para may pangkain kayo. Mag-iingat kayo sa biyahe.
Pwede po akong mag-ano.
Napakaswerte mo sa asawa mo ate, napakabuti ng puso niya, no? Oh, at may gusto daw sabihin si kuya. Ano gusto mo sabihin kuya?
Habang pong sa paglalakad namin eh, sa layo po, sana po makakita kami na yun, mapapasokan ng trabaho rin. Maging caretaker lang po na libre ang bahay po, patira kami.
Ah, naghahanap pala sila kuya.
Kaya po ako nagtitiis na maglakad, kasama na rin po yung paghahanap ng ano, na gusto po namin ng trabaho na makakapag-caretakeran po namin.
Trabaho. Kaya lang, mahirap naman kasi na ano kuya, di ba may kumontak sa akin na gusto kayong ano, paano ko naman kayo makakontak? Di ba?
Siya naman po may ano siya, may cellphone number naman po siya.
O di kunin ko na lang yung number nyo in case na may gusto sa inyong tumulong na kahit maging caretaker lang kayo, kukontakin ko kayo kuya, no?
Oo, siya po. Oo. Opo.
Kaya lang, panibagong paglalakbay na naman yung pabalik dito. Okay lang sa inyo?
Okay lang po yun, basta yun po ay mapaayos yung buhay namin mag-asawa kasi po ang hirap na nang nangyari po sa amin.
Oo, pero mag-iingat kayo kuya ha. Sana makatulong yung pinabot ko kahit papano, kahit maliit, kahit
Malaking, malaking tulong po sa amin yan sa paglalakbay namin palayo. Habang namin.
oo, para may pambili-bili kayo pagkain ha.
Siya po.
Oo.
Ito po kasi gagawin namin kung pagdating namin ng Bicol at hindi kami makakita ng trabaho, ito gagawin namin. Ano, hanap buhayan namin, titiritindahan namin kahit mga ano.
Oh, basta kuya, mag-iingat po kayo ha. Sana magsama kayo ng habang buhay ni ate na punong-puno ng pagmamahal. No kuya, God bless po sa inyo. Mag-ingat po kayo lagi.
Sige po, salamat po.
No. At ayan po mga kababayan, no, ang kwento ng buhay nila kuya. At maraming salamat po sa inyo lahat. Sana i-share natin yung video nila. God bless po mga kababayan. Ika na rin pala maglakad si kuya.
Papahinga naman po kami dyan, mawawala na to.
Inom ka ng gamot kuya, bili ka ng gamot. Ingat kuya. Opo, God bless po. Ayan po mga kababayan, no, ang kwento ng buhay ng mag-asawang to, no. Grabe, ang sakripisyo, no. Sa ano to, sa ano ng pagmamahal, lahat gagawin natin, no. Basta para sa pamilya. At maraming salamat and God bless po mga kababayan.